Kulang na kulang ba ang impormasyon mo na nakalagay sa birth certificate mo?
Attorney G, anong gagawin ko kung kulang-kulang ang mga info ko sa birth certificate ko?
Isa-isahin natin ito dahil applicable ito sa birth certificate, marriage certificate, at death certificate ninyo. Una, missing middle name or father's name. Karaniwang nangyayari ito kapag anak sa pagkadalaga kayo at hindi pa kayo inaako ng tatay ninyo. At okay lang ito dahil kapag anak sa labas kayo, hindi required ang middle name sa birth certificate ninyo. At alam nyo ba na hindi naman talaga required ang father's name sa lahat ng birth certificates dito? Dahil ang pangalan lang ng nanay ninyo ang mahalaga dito. Ngunit ang payo ko ay mas mainam pa rin na ipalagay nyo na lahat ito dahil mas mapapadali ang buhay ninyo, lalo na kapag nasa tamang edad na kayo. At ang pagpapalagay ng middle names ay considered na isang clerical error lang ito, lalo na kung hindi naman disputed ito at sadyang nakalimutan lang talagang ilagay ito. Kaya mag-file lang kayo ng petition for clerical error sa local civil registrar kung saan ipinanganak, ikinasal, o namayapa kayo o ang kaanak ninyo. At pagdating naman sa father's name, ay kinakailangan mo muna magpapirma ng isang affidavit of recognition mula sa tatay ninyo. At kung tumanggi ito, kinakailangan mo muna mag-file ng isang petition for recognition of paternity sa husgado. At kapag maliwanag na at hindi na disputed ang paternity mo, saka mo lang pwedeng ipalagay ang pangalan ng tatay mo sa birth certificate mo. Pangalawa, missing gender, birth month, birth date, o birthplace. Ang lahat ng ito ay pawang mga clerical errors lang sa mga certificates ninyo. Kaya katulad ng nauna, magfa-file din lang kayo ng petition for clerical error sa local civil register kung saan ipinanganak, ikinasal, o namayapa kayo o ang kaanak ninyo. At ang pangatlo, missing nationality or birth year. Sa kasamaang palad, ang dalawang bagay na ito ay considered na as substantive errors sa mga birth certificates ninyo dahil mababago na nito ang citizenship at edad ninyo. Kaya bilang substantive errors, ay kinakailangan nyo nang dumulog sa husgado. Magfa-file na kayo ng petition for change under Rule 108 ng ating Rules of Court sa RTC kung saan nakatalaga ang civil registrar na may hawak ng dokumentong gusto nyong ipabago. Bukas, pag-usapan naman natin ang maaaring gawin ninyo sakaling wala talaga kayong mga certificates na ganito. Chine.